Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Sass Rogando Sasot. <laughs> Medyo may pagka ano itong post ni Sasot. Pagkatapos ibuka ni Narda kipay niya sa A F A M, ganito lang. Isinare lang ni Sass Sasot yung post ni Doctor Rob Rances. Sabi dito, B B M, ano na? Ha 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 ha. Oh, may litratong ipinost. Yan o. Si President Donald Trump, uh, ito, ito si Trump, oh. With tatlong ASEAN leaders. Uh, mga head of state ng Thailand, Malaysia, and Cambodia. Naghahawak kamay sila. Bakit? Eh, ang Amerika nagbigay, nagbigay ng special privileges sa tatlong bansang ito. ASEAN Trade Boost. <coughs> U S approves duty-free access for Thailand, Malaysian, and Cambodian goods. Wow! Galing naman! <laughs> Ano bang meron sa Thailand, Malaysia, and Cambodia? Ano bang ginawa nila? Anong pakinabang ng American government sa kanila? Bakit binigyan ng duty-free ang kanilang mga goods papasok sa Amerika? Samantalang tayo, Pilipinas, nineteen percent ang ating taripa. Anong meron sila na wala tayo? <laughs> Uh, nasa tingin niyo, anong meron sila? Nakakahiya, di ba? Sampal sa mukha. Na itong U S government paraging magsabi, ironclad commitment. U S will help the Philippines. Ironclad commitment. Magkaibigan tayo. Oh, yes, magkaibigan nga. Kaya lang ito ngayon, <laughs> ito ba yung tunay na pakikipagkaibigan ng Amerikano sa atin? <laughs> nineteen percent. Kawawa ang ating mga exporters. Philippine products dinadala sa U S. Nagbabayad ng ano pang negosyo, ano bang gaganansyahin ng ating ano, ng ating mga exporters. Ang laki kaya nineteen percent. Samantalang Amerikano, yung U S goods papasok sa Pilipinas, zero percent ang taripa. Oh. Tapos binobola pa tayo ni Trump na tough negotiator daw ang ating Pangulo.
Samantalang dito, kalapit bansa natin, Thailand, Malaysia, and Cambodia, zero talaga. Nakaka... I don't know how will I describe it. Nakakagalit, nakakadismaya, nakaka... nakakatuwa. <laughs> So anong meron sila na wala sa atin? To me, it's leadership. Uh, itong mga ASEAN countries na ito, Thailand, Malaysia, and Cambodia, they are negotiate, ne- negotiating from a position of strength. Kaya nakakuha sila ng ganyang ano. Sa atin, paano tayo nakikipag-negotiate? Wala. Ana, tuta. Kung anong i-dictate ng U S, ah, sige. Oh, oh, na nga, oh. Kung saan i-direksyon ng U S, sunod lang tayo ng sunod. We are not negotiating from position of strength. Nagiging opinion ko lang ito ha. Tuta tayo ng Amerikano. I am not anti-American. We should maintain our relationship with the U S government. Ang dami nating mga Pilipinong kababayan sa U S, pati anak ko nandun, American citizen na. Uh, babakasyon kami doon, magandang Amerika. Kaya lang, dapat may konting ano rin, diskarte, hindi yung sunod-sunod ka na lang. Kung anong idikta, yes, uh, yes, uh, poros ko na lang, wala na tayong dignidad. Nakaka, ano, kaya depende yan sa leader. Itong tatlong bansang ito, magagaling ang leaders nila. May sariling, ano, uh, hindi nagpapadikta. Kaya, respect begets respect, di ba? Sa atin, I don't know, magbasa tayo sa mga mga comments. <laughs> mm. Ito, Joseph Feliciano. Walang leverage kasi. We are dealing from a position of weakness. Tapos yung kabila, hawak lahat ang alas. Kabila yung tatlong uh, bansa. The best thing you can do is deal from strength, and leverage is the biggest strength you can have. Leverage is having something the other guy wants, or better yet, needs. Or best of all, simply can't do without it. Donald Trump, Art of the Deal. Okay. Uh, Ronnie Alipio. Reporter, why did you make friends with Thailand, Malaysian, and Cambodian leaders? Trump, they passed my drug <laughs> test. Grabe naman to. <laughs> uh, J D, sabi, a top, a top negotiator once told, one percent is a good deal. Yeah. Ang laki daw accomplishment yung naipababa ni Presidente natin from twenty percent naging nineteen. Significant accomplishment daw yun. Sabi ng presidente. Sinigunda naman ni Senate President Tito Sotto, ang gandang kan na daw yun. <laughs> Sabi naman ng mga negosyante, yung P C C I, uh, Vice President Brian Ang, baliwala daw yung one percent na pag-decrease, hindi nila maramdaman. Pakinggan natin ang mga negosyante dahil sila ang naapektuhan yung nineteen percent na yan. Kailan pa tayo makakuha ng better deal? Katulad ng Malaysia, Thailand, and uh, Cambodia. I don't know. Kailan? Mary May Castillo Parillo, well, the user has been used. Ano ko? Bruce Hutton, why, why would you pay for something when you could get it free, for free? Mga EDCA bases natin, uh, EDCA sites nila dito, libre sila, eh, wala. Hindi katulad ng Marcos Senior, ang galing ng Marcos Senior. Magbabayad yung U S. Nung una, medyo mababa yung renta. Kailang over the years, nagawa ng Marcos Senior. Yung, yung, yung area pala ng uh, Subic and uh, Clark nung una, napakaluwang. But over the years, nakaya ng Marcos Senior bawasan, bawasan yung area nila. At the same time, yung renta nila, nagawa ng Marcos Senior, patasan ng patasan. Yun ang top negotiator, yung Marcos Senior. Itong Marcos Junior, <laughs> ha, iwan ko na lang. Uh, bakit hindi tayo nakinig kay Tatay Digong? Weak leader yan, huwag niyo akong sisihin pagdating ng panahon. Yan na. Ito na ngayon. Sinong sisihin natin? Tayo. Hindi tayo nakinig kay Tatay Digong noon. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel nito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel nito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
So mo ni si kuya mag-atop na siya karon. Tagaan og yero. So mo ni ang iyang atupan nga iyang abuhan. So.
Ano? Salamat. Hinahunay.
Sige. So karon na man gyud ang pag-atop ni kuya sa yero. So nahuman na gyud. So karon human na gyud ang pag-atop sa yero sa imong balay, kuya, unsa imong masulti?
Salamat ako sa Ginoo nga ako gitagaan ako na grasya nga kaning balay nako na atupan ra gyud nga gitagaan ako kuan kaning grasya sa Ginoo. Salamat sa naghatag sa Ginoo hasta naghatag aning sin sa kuha nga salamat gyud kaayo.